Nabanggit kanina na si Ka Luring ay isang prayer warrior. Alam niyo ba na isa sa mga munting sakripisyo niya noon tuwing meron siyang ipinapanalangin ay ang pagpa-fasting o pag-aayuno? Yan naman ang pag-uusapan natin, pero panoorin muna natin ito.
Ang fasting o pag-aayuno ay isang kasanayan na madalas ay ginagawa sa maraming kultura at relihiyon. Ito ay tumutukoy sa pag-iwas sa pagkain o ilang uri ng mga pagkain o inumin sa loob ng isang takdang panahon. Mayroong iba't ibang paraan ng pag-aayuno at ayon sa ilang pag-aaral, ito ay maaring magdulot ng maraming benepisyo sa ating kalusugan. Paano nga ba nakakaapekto ang pag-aayuno sa ating katawan? At ano ang iba't ibang uri nito na maaring akma sa ating modernong pamumuhay? Alamin natin ng SAY ni Doc tungkol dyan, dito lang sa Rise and Shine Pilipinas. At kaugnay nga po ng epekto ng fasting sa ating kalusugan, makakapanayam po natin si Doktora Maricar Esculto Khan, isang medical nutrition specialist. Doc, magandang umaga po sa inyo. Si Diane at Professor Fifi po ito.
Hello, good morning, uh, Miss Diane and Professor Fifi, and good morning to all of our uh, viewers and listeners.
Alright, Doc Khan, ano po ba ang fasting o pag-aayuno at ano-ano ang mga paraan ng pagsasagawa nito?
Okay, so according nga dun sa ano no, dun sa video natin kanina, when we talk about fasting, it means hindi ka kakain, no, ng food at a certain uh, period of time. So usually yung time frame niyan, ano, mga twelve to twenty-four hours.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So yung mga paraan nito, actually ginagawa kasi natin siya due to a lot of reasons. So primarily na nga, no, sa medical aspect, you are doing it for health. Basically, yung mga gustong mag, uh, magkaroon ng weight loss.
Mm-hmm.
Pero sa ngayon, di ba, nasa Holy Week din tayo, um, fasting is also done as an observance, no, nung ano natin, Catholic practices.
Opo. Mm-hmm.
So pwedeng religious, pwedeng um, meron ding iba parang nagkakaroon ng fasting as a form of protest, no, yung mga nag-hunger strike.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So yun yung mga different types ng uh, fasting.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, Doktora Khan, may mga oras yan, di ba? May tinatawag tayong uh, window kung saan dun ka lang kakain and then may certain hours na hindi ka kakain.
Mm-mm.
Ano po ba yung advisable po ninyong oras na pwede pong maging window na dun ka lang sa oras na yon kakain?
Yes.
Ano po ba yung pinakamagandang uh, uh, period?
Mm-mm. Okay. Actually, Miss Diane, speaking from the health perspective, according sa research, no, kung halimbawa ang gusto mo talaga is for weight management, para matunaw yung mga taba sa katawan, no, yung mga extra taba. Sabi sa research, um, a time range of ten to sixteen hours is already sufficient, no, for our body to ano to, to utilize na yung fat as a source of energy. So in the process, mas liliit yung ano, no, yung portion ng fat sa katawan.
Mm-hmm.
Pero um, some experts, no, um, recommend na ang ideal range is somewhere between fourteen to eighteen hours, no, para mas significant yung uh, weight loss uh, benefit And at the same time, mas feasible kasi siya compared dun sa mga ibang um, regimen, no, na meron kasing ibang pattern yan, twenty-four hours yung, yung uh, nire-recommend.
Mm.
So usually the ideal uh, time range is fourteen to eighteen if um, it is uh, safe for you.
Hmm.
Alright, Doc, ano-ano po ba ilan sa mga pagkain na dapat iwasan tuwing nagfa-fasting at ano po ang inyong mapapayo ninyong diet para sa balanseng pag-aayuno o pwede ring abstinence naman?
Mm-mm. Uh, Professor Fifi, actually yung po kasing fasting, it's um, some compared sa ibang diet um, pattern, ano, it is it has something to do with when to eat, not what to eat, no? So anything na kakainin na merong calorie content, no? Basta merong eh, meron niyang carbohydrates, may protein, may fat, hindi siya technically pwede, no, if you are doing the fasting. Minsan ang pwedeng allowable lang water or yung mga calorie-free liquids, no, like uh, plain na tea or yung black coffee.
Mm.
So
Mhm.
Hmm.
halimbawa, minsan kasi may iba, no, nagkakaroon ako ng mga patients, meron silang misunderstanding. Akala nila yung tea with honey is pwede or yung three in one coffee is pwede. So dapat um, calorie-free. Yun lang yung pwedeng um, i-intake mo, no, or i-ingest mo during the fast hour.
Hmm. Mhm, mhm. Pwede bang nag-iiba-iba yung oras, Doc?
Mm-mm.
Kasi minsan yung iba nagsisimula ng fasting alas otso ng umaga, pero kinabukasan parang feel ko alas diyes ng umaga naman ako magsisimulang kumain, ganun.
Yes.
Naku,
Ano?
Mm-mm.
Oo, di ba?
nakaka-relate dyan si Diane. <laughs>
<laughs> Minsan pa iba-iba. Okay ba yun, Doc?
Yeah. Oo. Sa ngayon kasi, um, ang napansin namin, no, na pinaka-common na regimen na ginagawa is yung tinatawag natin na sixteen eight, no, regimen.
Mm.
So, ibig sabihin nito, sixteen hours na hindi kakain. Oh, so, you, that is called the feast, uh, the fast period, no, the fasting period. And then, you have an eight-hour window wherein you can do the feast, no, kung saan kakain ka.
Mm.
So, pwede, minsan nagva-vary talaga.
Mm.
Basta ang essence nun, if you want to follow that regimen, nandun pa rin yung ano, no, yung sixteen hours na nag-fast ka, tapos uh, the succeeding hours that follow, dun kumain.
Ayun.
Mhm.
Yun nga lang, kapag ka nandun ka na sa feast window, ano,
Oo.
Oo.
ang dami mo namang kumain. Okay lang ba yun, Doc?
Oo.
Mm-mm. Actually, yan yung isa sa major ano, no, disadvantage. Lalo na kapag halimbawa, patients are doing it uh, by themselves, no, yung walang guidance talaga ng uh, professional, no, or yung tinatawag nating nutrition expert.
Mhm.
Kasi yun, nagkakaroon sila ng justification na ba- baka sufficient na, no, na nag sixteen hours fast ako, unlimited na yung pwedeng kainin during the eight hours feast. So, dapat ano pa rin siya, um, we still continue to observe um, yung adequate, no, tsaka balanced diet uh, recommendation during the feast period.
Mm.
Um, paano natin malalaman yon?
Mhm.
So, uh, if you will consult your nutrition experts, kino-compute pa rin po namin yon. Kung ilan lang yung um, energy or calorie requirement na kailangan mo, no, ng katawan mo at your present health. Tapos dapat um, yung sources is balanced pa rin. So you still have um, Adequate sources, uh, of carbohydrates as the main source of energy. So usually mga nasa fifty to sixty percent of the meal. You still need protein, no, to support, um, uh, your body structure as well as the synthesis of your immune cells. So protein, ang range niyan mga fifteen to twenty percent of the diet. And of course, you still need to have, uh, healthy fat sources, no? So that's around twenty-five to thirty percent of the diet.
Alright, Doktora, pag-usapan naman natin yung pros and cons. Although nabanggit niyo na yung ilan, no? Ano ba ba yung ilan sa mga benepisyo ng fasting pagdating sa ating kalusugan at maging syempre yung negative side nito, Doc?
Yes. Okay. So dun sa benefit, totoo naman na magkakaroon ka talaga ng weight loss kasi that still, um, uh, increases the chance for calorie deficit. No? Kasi yun yung nagde-determine ng ano natin, eh, ng timbang. If you are eating more than what you are burning, nag-, magwe-weight gain tayo, no? Energy is stored as fat in the body.
Pagsa-
So, ibig sabihin kapag halimbawang nag-o-observe ka ng fasting, nililimitahan mo eh, yung oras na pwede kang nag-i-intake, no? Merong in, may calorie in. So, it really highly translates to weight loss.
Mm, mm.
So, especially doon sa mga overweight and obese, no? So, another benefit is, um, improvement of your, ano, no, your insulin level. Kasi ano ba yung nagsistimulate ng insulin secretion ng katawan natin?
Hmm.
It's the presence of food, no, na eventually converted into glucose na tinatawag.
Mm.
So, yan, kumbaga siya yung nagpapataas ng insulin. And, um, also, another benefit is, um, dinidecrease niya, no, pinapababa niya yung level ng tinatawag na microinflammation sa cellular level. Kasi yung digestion itself, no, metabolism of, uh, food substrates, meron mga byproducts yan. So usually yung mga byproducts of, uh, metabolism, yun yung mga nagko-cause ng inflammation. Kaya pag nag-overeat tayo, no, tapos nagkakaroon tayo ng extra weight, nagiging obese, na-, mas pinapataas natin yung chance na merong, uh, low-level inflammation sa katawan. So dun nanggagaling yung mga iba't ibang klase ng sakit, more especially yung mga cardiometabolic diseases, uh, yung mga neurodegenerative diseases, and even some forms of cancer.
Mhm, mhm. Alright.
So yun yung mga ano niya, yun yung mga benefits.
Maraming benefits ano?
Oo. How about the
Maraming benefits.
Oo.
cons?
Oo, meron ba itong cons lalo na 'pag mali mong ginagawa?
Yan. Yes. Oo. So yung cons naman, ah, kadalasan na siguro kung na-try nyo na rin ano, na mag-fasting, um, minsan ang nangyari talaga, magugutom ka kasi your body is used to eating, um, at regular intervals, no?
Mm. Mm.
So pag halimbawa nagutom ka na dahil walang energy eh, walang energy source, so mang- manghihina. So kasama na nga nun pati yung concentration natin. Of course, the function of ano, no, the function of our organs are affected. So pwedeng magkakaroon ka ng pagkahilo, no? Ah, tapos may risk din nga na yung blood sugar mo pwedeng bumaba ng husto, no? Magkaroon ng hy- tinatawag na hypoglycemia.
Mm.
Hypoglycemia, oo.
So tapos oo, pwedeng maging irritable din.
Mm.
Tapos ang isa sa ano pa, no, yung worrisome doon yung dehydration. Kasi minsan yung iba akala nila totally wala.
Mm.
So hindi rin sila umiinom ng water. So kapag nagkaroon ka ng dehydration, um, mas less din yung ano no, yung chance na maha- magkakaroon ng proper ah, function yung gastrointestinal tract. So pag wala ring intake ng fiber-rich foods, pwedeng magkaroon ng constipation. So minsan nahihirapan din silang ano no, dumumi or mag-digest.
Mhm, mhm. Alright. Dok, naririnig natin itong ano, no?
So yun yung mga disadvantages.
Naririnig natin itong sinasabi na fasting is not for everyone.
Mm.
So, sino po ba yung mga po pwede
Mm-hmm.
Yes, totoo.
lamang ah, mag-fasting at um, sino naman po yung hindi po pwede?
Okay, so usually ah, ang talagang recommended na hindi mag-try ng any other ano no, ah, deviation from normal diet are yung mga special population natin. So sino yung mga kasama doon? Yung pregnant and lactating mother, no?
Mhm.
Kasi pag ganyang state, kailangan mo talaga ng sufficient or adequate amounts of ah, nutrition to support not just your body but um, of your baby as well. Tapos yung mga special groups na growing children, kasi hindi sila pwedeng magkaroon ng restriction in terms of uh, nutrient supply. Kailangan nila ng um, proper source of energy, no, for growth and development, especially yung mga protein din. Tapos ito kanina nabanggit din ni Father Arlo, no, yung mga matatandang pasyente usually exempted sila sa ano no, sa fasting. Halimbawa yung kung ang pinag-uusapan is religious purposes, I think usually exempted dyan yung mga elderly, especially yung mga may sakit. Tapos ang isa sa pinaka-importante din, if a person has a history of an eating disorder, no, ibig sabihin ito yung nagkaroon sila ng psychological challenges, no, related to food before.
Mm. Mm.
So yan, hindi sila nire-recommend na mag-try din ng mga special um, types of diet patterns like fasting.
Alright, on that note, thank you so much, Doktora Maricar, sa pagsagot sa aming mga katanungan tungkol sa health benefits ng fasting o pag-aayuno.
Mm-mm. Yes.
Ayan na mga ka-R S P, nalaman po natin na maaaring may potensyal na benepisyo o benepisyo sa kalusugan ng pag-aayuno.
Okay.
Pero makasbu-, mas makabubuti kung sasamahan natin ito ng balancing diet at healthy lifestyle.
Mm. Doktora Maricar Escolta Can, maraming maraming salamat po muli sa mga impormasyong ibinahagi po ninyo sa amin.
Thank you.
Thank you po.